So ayan mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, oh, malinis pa to mga backyard. Galing pa to sa dagat mga kabakyard. Tapos ito naman mga kabakyard, galing sa ilog mga kabakyard. Bato ito mga kabakyard. Ito mga kabakyard, sa dagat rin ito mga kabakyard. Parang bato at saka sand mga kabakyard, hinalo ko na mga kabakyard. Tapos ito mga kabakyard, ito ay coconut, tinatawag na coconut coil mga kabakyard. Tapos ito mga kabakyard, ito ay maitim na lupa mga kabakyard. So ang gagawin natin ngayon mga kabakyard ay gagawa tayo ng bonsai mga kabakyard. Okay mga kabakyard, ito ang ating lalagyan mga kabakyard, oh. So ayan mga kabakyard. Itatapon na to ng mama ko mga kabakyard, kaso para magagamit ito mga kabakyard, kaya ayan mga kabakyard, gamit ng mga kabakyard. So mga kabakyard, ito ang ating adenium bonsai mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, oh. So mga kabakyard, let's go na mga kabakyard. Gagawin na natin mga kabakyard. Let's go mga kabakyard.
So good day mga kabakyard. So ngayong araw na to mga kabakyard, gagawa tayo ng bonsai na adenium bonsai mga kabakyard. Okay mga kabakyard, let's go mga kabakyard. So ang una natin gagawin mga kabakyard, itong lupa mga kabakyard. Tas ihalo natin to mga kabakyard, yung coconut coil mga kabakyard. So ayan, ilagay na natin ito mga kabakyard sa lalagyan mga kabakyard, oh. So ba't ko nilagyan ng coconut oil mga kabakyard? Dahil kung gusto nyo magpataba yung halaman, lagyan nyo ito mga kabakyard dahil pangdagdag ito ng vitamina ng inyong halaman mga kabakyard. So ayan mga kabakyard, oh. So hinalo ko na mga kabakyard. So ayan mga kabakyard, nakahalo na mga kabakyard. Nakahalo na yung lupa at saka coconut oil mga kabakyard. So ang susunod natin gagawin mga kabakyard, lalagay na natin yung adenium plants mga kabakyard. Okay mga kabakyard, let's go mga kabakyard. So ito mga kabakyard, malaki na mga kabakyard. So kasya mga kabakyard, no? So hindi to magkakasya pag kuhain muna natin ito mga kabakyard. Ayan mga kabakyard.
So lagyan mo na lang nito mga kabakyard. So ayan mga kabakyard, tapos na tayo sa paglagay ng lupa mga kabakyard at coconut coil mga kabakyard. So ang susunod natin gawin mga kabakyard, ay lalagyan na natin ng mga bato mga kabakyard. So kanta muna mga kabakyard. So mga kabakyard, lagyan na natin ng bato mga kabakyard. So unang lalagyan natin mga kabakyard, itong kulay puti mga kabakyard. So ayan mga kabakyard. So mga kabakyard, tapos na tayo sa paglagay ng bato na kulay puti mga kabakyard, no? So ito naman mga kabakyard.
So ayan mga kabakyard, nakalagay na mga kabakyard, oh. Tignan nyo mga kabakyard. So ang susunod natin gawin mga kabakyard, ilagay natin yung tinatawag na natin sand na merong halong bato mga kabakyard. So mga kabakyard. So ayan mga kabakyard, tapos na tayo mga kabakyard. So tignan nyo mga kabakyard, oh. So simple lang mga kabakyard gagawa ng bonsai na adenium mga kabakyard, oh. Simple lang mga kabakyard. So mga kabakyard, salamat sa kunting inyong oras mga kabakyard. Hanggang sa muli mga kabakyard. Bye bye mga kabakyard.
So ayan mga kabakyard, tapos na tayo mga kabakyard. So ayan mga kabakyard, oh. Yan ay tatawag natin na adenium bonsai mga kabakyard. So simple lang gawin mga kabakyard, pang disenyo ng bahay mga kabakyard, oh. Lagyan nyo lang ng mga bato or basta mga backyard, yung attractive mga kabakyard ng tao mga kabakyard. Yan ang sa akin mga kabakyard, oh. So ang ganda tignan mga kabakyard, bonsai talaga mga kabakyard. So makita naman natin mga kabakyard, no. So ayan mga kabakyard, oh. Yan mga kabakyard, sobrang ganda mga kabakyard. So yan mga kabakyard. Simple lang gawin mga kabakyard. Kung meron kayo ng adenium bonsai, mga kabakyard, gawin nyo na lang ng bonsai mga kabakyard. So hanggang sa muli mga kabakyard. Bye bye mga kabakyard.